Ito yung full video sa paggawa ko nitong sing sing na stainless steel size nine na order ni ma'am na taga Cabuyao, Laguna. So ito ay dinasalan ko na rin kaya uh, tignan nyo na lang yung uh, video. So uh, ganito siya, meron siyang mga orasyon na maliliit na mga sulat. So dalawang piraso yun na maliit, tapos mga maliliit na mga bato, kahoy, dahon, bunga, ugat. So pinignan ko kung pino para magkasya sa sing-sing. So ito naman ay kailangan ko siya i-fold para may pagkasya ko sa sing-sing, no? So dalawa yan, um, sinulat ko sa sobrang maliit. Mga pangalan yan ang mga banal na makapangyarihan na mga Diyos para uh, makatulong sa tao sa panahon ng mga panganib, mga aksidente. So nilagay ko siya sa sing-sing, tapos tsaka ko naman nilalagay dito yung mga maliit na bato, mga uh, yung mga sangkap natin ilalagay ko dyan. So sobrang pino lang para magkasya. Kailangan kasi magkasya eh. At ang paglagay naman dyan ay kailangan maging maingat para hindi matapon. Dito siniksik ko yung mga maliliit na mga natitira. Dito ay siniksik ko siya ng mabuti para uh, mailagay ng maayos yung at saka maidikit ko ng maayos. May mga pino pa kasi. So para yung mga pino mapupunta sa ilalim tapos matitira sa ibabaw yung mga malalaki. Kaya kailangan ko siya isiksik pa gamit ang papel. So dito naidikit ko na siya para hindi siya magalaw-galaw pag ilalagay ko yung itim na mga bato. Yun. Tapos dito ay nilagyan, nalagay ko na yung itim na bato. Tapos nadikit ko na rin. So isa-sandpaper ko na. So dito medyo nahirapan ako sa pag uh, sandpaper nito kasi sobrang tigas. Uh, nadamihan ko kasi. Kaya sobrang matigas yung bato. Kaya gumamit ako ng medyo magaspang na sandpaper.
Ito ay gumamit na ako ng medyo manipis na sandpaper para kuminis yung bato. Tapos dito naman ay inalis ko na yung mga sobrang mga pandikit gamit ang cutter. So ito tapos na siya. So ganito na yung itsura niya. Uh, finish item.